Ang Philippine National Police ay naglaan ng libu-libong tauhan ng kanilang hanay para ho mapanatili ang kaayusan at seguridad dito sa mga lugar ng pagkilos. Alamin natin ang ulat ni Bombo Bea Pinisa.
Nag-deploy ng hindi bababa sa 2,400 na pulisya ang National Capital Region Police Office bilang paghanda sa ilang ikakasang kilos-protesta ngayong araw sa ilang bahagi ng Quezon City at Maynila. Sa isang panayam, kinumpirma ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Asilo na ang deployment ay paunang pagtatalaga ng NCRPO base sa kanilang mga naging monitoring kung saan gagawin ang iba't ibang mga klase ng protesta ng iba't ibang progresibong grupo. Mula naman sa bilang na ito, 1,500 ang naka-standby para magbigay ng karagdagang assistance kung kailangan, habang higit sa 950 naman ang kasalukuyang naitalaga na sa mga lugar na pagdarausan nitong mga naturang programa. Maliban naman dito sa EDSA Shrine ay ilang bahagi ng Maynila at ilang bahagi ng Maynila na nagtalaga na rin ng tauhan ang NCRPO sa opisina ng Department of Public Works and Highways para naman sa mga posible rin mga kilos-protesta. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Region Police Office.
Sa ngayon po, ang na-monitor pa lang naman po natin is dito sa EDSA Shrine. Kaya po meron na po tayo agad na ilagak na mga personnel po dyan, CDM personnel. Sa EDSA Shrine, meron po tayo sa SM North EDSA. Ganun din po sa DPWH at saka po ilan pa pong areas sa gaya po ng Liwasang Bonifacio. Meron po tayong 950 na CDM personnel na nakadeploy na po dyan kanina pa pong alas 6. Ganun din po, meron tayong naka-standby po na mga CDM na nasa 1,500. So may kabuuan po tayong 2,450 na CDM personnel. Ito po yung mga nakikita natin na mga nakaharang po doon sa mga nagrarally.
Samantala, layo naman ng deployment na ito na masiguro na magiging maayos at mapayapa ang magiging programa ng mga grupong ito at tiyakin na rin na hindi ito makakaabala sa daloy ng trapiko o maging sa ibang tao. Matatandaan kasi na nagkaroon ng girian kamakailan lamang sa naging programa sa harap ng House of Representatives, dahilan para mas paigtingin pa ng pulisya ang kanilang pagpapatupad ng seguridad sa mga lugar na ito. Kaugnay, pakinggan natin muli ang tinig ni Police Major Hazel Asilo, tagapagsalita ng National Capital Region Police Office.
Para po ensure natin na magiging safe po at saka magiging mapayapa, mas mabuti na po yung mas marami kaysa po doon sa magulat tayo sa biglang dami po.
Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pa rin tayo namamataang mga rallyista dito sa EDSA Shrine kung saan dapat umaga pa lamang ay nagdadaos na sila ng kanilang programa. Sa kabila nito ay patuloy na nakaantabay ang hanay ng pulisya mula naman sa Quezon City Police District at dumating na rin pasado alas 11:30 ng tanghali ang ilan pang pulis mula naman sa National Capital Region Police Office kung sakali man na matuloy ang naturang kilusan. Ilang kagamitan na rin ang nakahanda na gaya ng mga shields at helmets habang ilang mga emergency transport vehicles Ang maging ilang fire truck din ang nakaantabay na rin dito sa naturang lugar. Yan muna ang mga updates mula dito sa EDSA Shrine sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.